Alright guys, at ayan po, ito naman po yung aking continuation po ngayon sa aming biyahe po papuntang Takayama. Yes po, dahil three hours po at yan, may ebidensya, nagutom na po sila. Ano ba, bakit may stick ko rin pala?
<laughs> Opo.
Pengi naman. <laughs> Mahilig rin sa stick ko eh. Ano to, Philippines din ba to? Ay, bakit ayaw matanggal?
Oo. Ito.
Ayan, thank you.
Oo.
Right guys, may stick ko si Kindness.
Kasi
So ayan po, please subaybayan niyo po ulit guys sa aking ano, pagpunta natin sa hanggang makarating tayo guys sa gusto ko talaga na i-share sa inyo. So ito ay um, binahagi ko lang din po sa inyo guys yung mga binabaybay ni Kindness. Ayan, so i-share ko lang po pala sa inyo guys yung mga nadadaanan natin, nakikita niyo po mga bundok. Actually po si Kindness is nakatira po ako dito dati. Ayan. So, syempre guys, mga almost twenty-one years na po dito sa Japan si Kindness. Uh, iba't ibang parte po. Hindi naman lahat talaga ng parte ng Japan. May mga part po ng Japan talaga kung saan kasi may malakas ang trabaho. Ayan. Tapos yung asawa ko kasi madalas uh, siya yung nire-request. Kasi yung dati kasi ano siya, yung nagpapasok ng mga tao, tao sa company. And then, kung hindi naman nagtatrabaho siya sa loob ng company, siya yung nag uh, translate po ng Japanese. Kaya kung saan yung pag sinabi ng boss niya na doon ka muna madestino. So, ganun din si Kindness. So, para sa kaalaman ng lahat, kahit kabundukan po ito sa Japan guys, may company pa rin po dito. Alright? So, nakatira ako dito guys. And then, dito rin po ako nagbuntis noon. Okay? <laughs> Alright? So, dumaan tayo ngayon sa uh, tunnel guys. Tunnel na may mga butas, diba? Para naman maliwanag kasi wala itong lights eh. Okay? So, ayan guys. So, hindi pa natin na-experience ngayon ang snow. Mamaya-maya pa po guys. Ito ay update ko lang po sa inyo at sa aking pangalawang video po ngayon guys. Sa aking uh, biyahe po papuntang Takayama. Okay? So, kaya mo na si Kindness. <laughs> Ano kinain mo na?
Clover.
Clover, o, diba? Walang mga ano lang guys. Pag nasa biyahe talaga, no? <laughs> Yung driver natin, okay lang?
Hmm.
Hindi kayo naantok? Palit tayo, gusto mo?
Wow, kayo na.
Oh. <laughs> May nag-react talaga eh. No? <laughs> Alright! Ang galing ng tunnel nila, no? May butas, parang nakakatulong sa liwanag, guys, oh. Palaging may mga bumabiyahe dito, eh, no?
Wow. Sugoi. Alright guys, so nasa biyahe pa rin tayo. Dahil yun nga po, hindi tayo dumaan sa expressway. Kaya ito yung isa sa mga dahilan na gusto kong dumaan dito ng maliwanag. Dahil marami tayong makikita at madadaanan. Ang daming bahay oh. Yan, may natitira pang mga snow sa gilid oh. Ito ba yung sign? <laughs> Ito na ba yung sign? Pero madalas naman guys sa daan, may tagalinis po kasi dito sa Japan. So, yung mga madadaanan natin mismo, nasa tabi na po yung mga snow, tinatabi na po nila. Yan. So, yan lang po ang ano dito. Kaya medyo safe pa rin po tayong bumiyahe. Kasi pag bawal kasi guys na daanan, pag talagang malala yung snow, ah, may mga ano po yan guys, may mga sign na bawal pong bumiyahe tayo dyan. Yan. Ganda oh, may tulay oh.
Sige.
Wow. Grabe oh.
Rivera Rivera
Walang katapusang biyahe natin dito guys oh. Ayan, may snow po sa gilid. Kunti-kunti. <laughs>
Di ba, duha man na sila sa taas.
Wow.
Ayaw ning square na pinakatubangan sa tuwa.
Toyama, Takayama.
Toyama, Takayama. Hiwalay lang to, di ba? Pag Toyama, Takayama, hiwalay, no?
Mm. Mas layo pa ang Toyama.
Ito nga sa
Oh, mas malayo ang Toyama eh.
Kasi pira.
Alright guys, ayan. So ngayon po is unti-unti na po nating na-experience po. Ayan, ang snow. Alright, ang ganda po tignan guys. Yung parang puntik-puntik ba? Kanina sa puno, ang ganda tignan eh. Yan. So yung tulay oh, nakadikit pa yung snow. Wow.
Dito na malaman ko.
Nice kayo tignan. Tignan niyo yung mga puno guys, oh. Nakita niyo po parang puti-puti. Parang naging ilaw siya, no? Iba yung ano niya, oh.
Ninante na siya.
Ang ganda tignan, no? Na-track ako guys kasi, ewan ko lang sa personal talaga, ang ganda tignan kasi parang, alam mo yung parang may ilaw siya. Ayan, oh. Oh, puti-puti po sa mga bawat puno. Okay. Right guys, Takayama.
Nandito na tayo ngayon. Magpaakyat ng paakyat tayo sa kabundukan lalo. Wow guys, kanay sa kabundukan, tanawon guys.
Mga local tourist.
Hmm. Alam mo yung nagbabiyahe ka guys, pero parang nabusog ka na sa ganda ng mga view na makikita natin. Ayan. So yung ibang mga snow dito guys, ano, tinatabi-tabi. Ayan, nakikita nyo po. So, maswerte yung biyahe ngayon ni Kindness kasi uh, nung past, mga siguro last, last year, ayan. So, na-vlog ko po yung pumunta kami sa mga nag-snowboarding kami.
Sa gilid ng daghan.
Sa daan pa lang, ang dami na. So, nakikita nyo po guys sa gilid, ang dami po mga snow. So, tinatabi lang. Ayan. Kasi nga po, may tagalinis. Alright. So, maswerte tayo ngayon sa biyahe na to dahil wala tayong uh, na-experience na mas maraming snow. Kaya lang, mag-ingat pa rin tayo guys kasi nga, uh, lalo na sa mga bridge kasi ano talaga yun, um, nandun yung madulas na, na kalsada, ang bridge. Tsaka yung pa-curve. Yan, ingat po tayo. Alright guys, ayan, makapal-kapal pa rin ang snow dito guys. Oh. Kahit mainit guys, hindi basta-basta natutunaw. Diba? Grabe no. Buti na lang no, may mga ginawa ng, ng paraan yung Japan ba no, na kahit saan man lugar guys, alam, nakaka-relate po nito. May taga, ano talaga, taga may maintenance po sa kalsada para madaanan din po. Okay, ayan. Wow guys. Ka-nice po sa view. Ayan, so palapit na palapit na po tayo guys sa mga kabundukan ngayon. Right. Minsan hindi makapagsalita si Kindness guys dahil parang ano, yung alam mo yung ano tayo, parang na-amaze ka sa ganda ng view katulad po nito. Wow. Alam mo yun guys na madalas uh, nada- nadadaanan namin to tuwing saan kami pumupunta dito banda. Pero yung hindi ka magsasawa po talaga sa makikita mo na lugar. Yan. Okay. Ang ganda ng bundok oh. Wow. Ang ganda guys. Akala mo parang nakakalbo eh. Hindi po yan nakakalbo guys. Marami po yung puno kung napansin nyo po. Dahil taglamig lang talaga ngayon. Kaya namamatay po sila. Pero mabubuhay po ulit yan mga month of, uh, siguro month of June. Ayan, May. Yan po. Hindi na po yan makakalbo. Nawalan lang po ng mga dahon yung mga uh, puno.
Wow. Nice kaayo gyud. So, yan guys. At syempre, dumaan tayo ngayon sa tunnel. Ayan. So, yung uh, haba nito guys, hindi ko po alam kung gaano po ito kahaba dahil hindi ko po nakita pagkapasok ko po. Dahil na-amaze lang po ako sa ganda ng view. Alright guys, so ito po is, uh, naalala niyo po guys sa mga nakapagsubaybay po sa akin nung pumunta po ako ng Shirakawa, dumaan po ako sa isang expressway na napakahaba po ng tunnel. So this time po, hindi ko naman po alam kung, kasi hindi naman po kasi ito expressway and then bago po ito na tunnel. Ayan, so ang galing no. Dati kasi ang pumunta kami dito, ibang daan. Ngayon, nakita na namin, sinarado na yon. Dito na kami sa tunnel pinadaan. Alright? Hindi naman siya ano, gaano kahaba rin. Pero paglabas mo po, wow, ang ganda ng view. Okay, di ba? Di nakakasawang tignan, no? Pwede palang huminto doon, oh. Mag ano, magpahinga. Ang ganda, no? Wow. Lalo na sa personal, guys, kapag makapunta po kayo dito. Ayan. Yung sa gitna, ano yan, no? Train.
Oh.
Daanan ng train. Woohoo! <laughs>
Layo pa ang old town na.
Um, wait lang ako.
Yung old town ang hinahanap natin ngayon. Papunta tayo, guys. Destination po natin, old town po ng uh, Takayama. Ayan. Alright, guys. Wow, ka-nice gyud tignan, oy. Ganda panoorin, guys. Alam mo yung gusto kong bumaba tapos maglakad-lakad. <laughs> Kaya lang kasi malayo pa yung biyahe ni Kindness. Ayan.
Diha to sila ganiya hida.
Wow.
Mga nag kamera ganiya.
Nagkamera.
Oh, dire.
Ang ganda tignan. Sa baba guys, ano, makapal pa po yung mga yelo dyan. Sa baba.
One hour na rin.
Wow.
Ano?
So sana is hindi rin po kayo nagsawa sa mga binahagi ni Kindness dito sa Japan, guys.
Parang
Ano eh?
So although na mga nadadaanan ko po is ganito din po yung mga nakikita nyo. Kaya lang, uh, paulit-ulit ko lang po yung binabahagi sa inyo guys. Kasi nga, iba-iba po ang sitwasyon po dito sa Japan. Katulad po nito guys, kapag taglamig, ang mga papansin nyo po, halos kalbo po siya and then maraming snow na makikita natin sa gilid.
Tindahan dito, dahan dahan.
Katulad po nito, sa gilid ni Kindness, oh, puro snow talaga. Ayan.
Hida. So, daan tayo dito guys sa may Hida. Alright. Okay, dito tayo. Tingnan natin yung sitwasyon dito.
Sa ating dalan dito, oh, dito.
Sa kabila, no? Right guys, at bumaba tayo dito. Tignan lang natin guys yung uh, napakaganda rin na makikita po natin ng mga view. Okay. Right guys, ayan. So dumaan tayo dito guys sa isang parking area po. Ayan. So sa biyahe ni Kindness dahil three hours po. Ayan, so gustong uminom, gustong mag-toilet. Isa ito sa mga uh, parking area po dito sa Hida. Ayan. So sa una-unang na-upload ko, dumaan kami sa Shirakawa na parking area. Dito naman po is ang Hida parking area. Ayan. So, may mga anong gusto natin, mag-toilet or bibili ng pagkain, mag-rest saglit, meron nandito po lahat. At syempre, magandang uh, pasyalan po dito guys. Katulad po nito, magandang view. Alright, dito po si Kindness. Tignan natin dito. Grabe oh. So kanina guys, sinarado na pala. Nakita niyo po guys yung puting yan. Ayan po, pakita ko sa inyo ng malapitan. Daanan po yan. Ayan, ang sasakyan. Dati po, dyan kami uh, dumaan noon. Ngayon, nakadaan na tayo sa, tune, sa tunnel. Ayan. Oh, ang tubig, oh. Grabe. Ang ganda. Tapos, ano, kulay green talaga yung tubig, guys, oh. Wow. Ang ganda ng view. Ayan. <laughs> Nice kayo. Nice kayo, no? <laughs> Ayan guys, napakapaka lang ni Kindness yung snow. Ayan, dito kami dito saglit eh. Green na green ang tubig. <laughs> Oh, tapos na ka na ng toilet? Tapos na, okay na? Ikaw? Hindi ka na toilet? Hmm. Okay, picture na. Alright guys, uh, tapos na po tayo doon. So, proceed naman tayo sa biyahe guys. O, diba? Walang katapusan. <laughs> So, ito guys, pinapakita ko lang po talaga no, na sa biyahe pa lang, mag-i-enjoy ka na po talaga. Marami ka nang makuhanan mo ng picture kung mahilig ka po talagang uh, mag-ano ng mga memories. Ayan, so marami ka nang pwedeng makuhanan ng mga litrato dito. Post dito, post doon. Alright, ayan.
Okay, so magpaakyat ng paakyat na po tayo ngayon sa kabundukan. <laughs> Alright guys, ayan na po ang update ngayon ni Kindness sa biyahe natin. So nasa gilid pa rin natin ang mga snow. <laughs> So maswerte pa rin tayo ngayon guys kasi nga hindi natin na-experience yung sa daan mismo. Kasi kapag may snow sa daan, ang bagal po ng takbo ni Kindness. Siguro yung three hours natin, baka magiging five hours po siya. So mabuti na lang, clear na. Nararamdaman nilang dadaan si Kindness, no? <laughs> Kasi na-clear na po yung daanan natin. Okay, yan oh. Grabe yung sa mga kabahayan dito guys, oh. Oh, grabe oh. Ang daming pang snow. Ayan. So ito is, uh, papunta po tayo guys ng Old Town ng Takayama. Titingnan natin doon guys. Uh, kasi pare-pareho po tayo, first time rin po ako makarating doon sa Old Town ng Takayama. Grabe doon oh. Ayan oh. Pero talagang ano no, ang dami pa rin mga bahay dito guys na nakatira. May mga coffee shop, may mga raminan pa. Ayan, o oh, diba? Grabe ang snow guys. Gabundok-bundok pa gyud ba? Oh. Pero ngayon, konti-konti na lang.
Ay gani kay may kay waray ulan ay naglan snow man dito.
Oo, ano? Buti, buti nga hindi umulan ng snow eh. Ang galing talaga mag, mag-travel ni Kindness. <laughs> Naramdaman ko yung weather na maganda yung ano. Kasi pag umulan ng snow, naku po, lalong babagal ang takbo natin. Okay guys, dito na yung mga kabahayan, no? Ang dami oh. Ang daming kabahayan dito guys, oh. Ayan, tapos ang ganda rin ng view nila, no? Kasi oh, napapalibutan ng mga kabundukan. Ayan. Siyempre siguro may mga ano pa rin dito, no? Mga ba, mga valor, mga ganyan, no? Mga grocery store, no?
Ay mall man dito.
Kasi marami, marami mga nakatira dito. Ayan po yung lugar dito guys. Ito ay Takayama. Ano to? Ano, sentro? Sentro?
Uh, uh, sakop na ng Takayama.
Sakop ng Takayama. Ayan. May mga ano rin, mga bintahan ng mga sasakyan, may mga shop. Ayan, marami rin po dito guys. Oh, may laundry. May marami rin pala dito, mga, may apartment.
Di, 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 ang main city andun pa.
Ano, hindi pa to city, di ba?
Hmm.
Oh. Wow.
So, patuloy pa rin ang biyahe ngayon ni Kindness. Ayan, uy.
Wow.
Mukhang traffic. Ano ba meron? May stoplight dyan?
Gawa sila lumba tanawa oh. Mas kahuyan labo.
Oo nga, no? Ayan, ang ganda, oh. Yung mga yellow ba, nasa ilalim. Parang alam mo yung instead na lupa, parang mga yellow yung nasa ilalim ng puno, guys. Ayan, no, sa gilid po. Ang ganda tignan, no?
Parang nasa movie.
Oh, pakita mo daw dyan na malapitan, oh. Oh, ang ganda, guys, oh. Ayan. Ano? Parang nasa ano, no? Nasa movie nga. Tama yung sinabi ni Koji. Ang ganda tignan. Parang ano talaga. Na puro snow ang nasa ilalim ng puno. Ayan. Okay.
Banda, may nikalit nag-stop to ganiha.
Biglang na traffic ah. Hello, ano nangyari? May nahinto tayo sa biyahe ah. <laughs>
Bilis ako kay thirty-one.
Ilan sa'yo?
thirty-one minutes.
thirty-one. So, biglang ano guys, bigla kaming nahinto. Ayan, no, pakita ko po sa inyo.
Parang nay bangga yata. Ah, kani U-turn man tong mga sakyanan duha.
Baka, baka na ano, may nabangga, may banggaan ako po. Ito yung ano, magbiyahe tayo guys. So, mas maganda talaga magbiyahe na medyo maaga po na al- alis natin kasi di natin minsan alam.
Takayama だよ。あ、違うか。
Ano kaya nangyari doon, no?
Continue for three kilometers.
Alright. So, ayan guys. Dapat sana fourteen minutes tapos nagiging ano kami ngayon, naging thirty minutes kami guys.
May pa sila nangaligo na.
Saan?
No,
You know, ang ganda guys, oh. Mga wild duck, naligo na. Akala ko yung tao talaga naligo. Oh.
Like uh, Takayama is here.
Oh. Naku, mukhang na-traffic tayo ngayon guys. Oh, ang haba ng traffic, oh. Biruin mo. Hindi naman ito ganito. Bakit kaya, ano, siguro may nangyari. Oo nga, ang haba, oh. Ang haba ng ano, traffic talaga. Naku, ah.
Kung sa niya, ten minutes daw ang traffic o ang pula. Mas ka ng pula mo traffic.
oh,
Mm. Mm. Nasa dalawa lang yan eh. Kung may nangyari or may inayos sa daan. Yan lang, di ba?
mm.
Pero, at same as usual, dito muna tayo guys, oh. Sa magandang paligid ni Kindness. Wow. Grabe, no. May bahay pa doon, oh. Hindi man lang sila, ano, no?
Ang daanan niya dyan, okay pa kaya? <laughs> Kapag umulan ng snow dyan, ang hirap, di ba? Yung makapal talaga. Kaya yung iba guys, may lugar dito sa Japan na wala talagang pasok sa trabaho. Kasi may lugar dito na grabe ang kapal talaga ng snow. Kasi nga po, pagising mo, nawala na yung sasakyan mo. Natabunan na po ng snow. Ganun po. May mga lugar na ganito sa Japan. Alright, at ngayon po is traffic pa rin tayo. Naku po.
Grabe pa ang likod. Daghan kay linya.
Taas kayo ni.
Mm.
Dalawang ano pa naman ito, dalawang plano ko pa naman napuntahan. Naku, paano na ito guys?
Straight na dito.
Hmm.
Tapos pag humantara kay pag pero patalikod ka pero sa ano ka sa right way, dili karon left man ta papunta dito. So kung mo padung ta dito kay pa right ta na ano.
Mm. Basta na way papunta dito.
Grabe guys, sa traffic tayo ngayon. Bakit kaya? Anong nangyari? Anong nangyari sa ating dalawa? Ikantahan na gid nako ni guys. Ano kaya nino? Hindi naman ganito ito. Kasi kahit umulan pa ng snow, hindi naman to ganito, di ba? No?
Mas bangga ni.
Baka may banggaan ito, no? Nako.
Picture to kanina.
Ayan guys, at ito na po.
Ano ba yun?
Dahil hindi pa talaga kami guys nakaalis sa daan. So natrap kami dito. Talagang parang may malubhang incident yata. So ngayon, kain-kain tayo guys. And then may mani rin pala tayo dito guys. Oh. <laughs> Ano to, maanghang at saka ay, hot saka regular.
Regular.
O, diba? So tikman natin to guys. Kanina kumain na kami ng clover, diba? Okay, try natin guys kasi parang inaantok na sa daan. Maganda raw yung mani eh.
Mm.
Yan, pang ano daw to. Buti na lang may dala si Koji. <laughs>
Yes.
Alright guys, at dito natin malalaman ngayon ano bang mang nangyari.
Nande.
May banggaan, tama ba?
Meron, meron.
No. Kaya nagiging traffic tayo guys, my God. Baka yung lakad ko dito sa Old Town, magiging, instead na one hour, magiging fifteen minutes na lang guys. <laughs>
Ay, nasira.
Ano to?
Ah, okay.
Ah, nasiraan.
Ah, bangga, bangga, bangga.
Abanggaan.
Bro.
Ay, oo.
Yung ligid kay natanggal.
Nabang, nabangga siya sa guardrail.
Oo nga. Ito pala.
Ay, ito orang kalaban. Oh.
Ito pala yung dahilan guys, oh. Ah, talaga.
Grabe na.
Maganda talaga ang curtain airbag, no?
Bro.
Ayan. Ito pala yung nangyari guys.
Bakit yan?
Ito yung dahilan.
Oh.
Kaya ang daming pulis. Ayan.
Sa.
Okay guys.
Okay na, okay na.
At sa wakas is, ano din tayo hat?
Yeah.
Almost thirty minutes din na trap tayo dun, no? Laki nang nawala sa atin na oras.
Okay lang yan guys, basta importante is safe po tayo sa biyahe natin.
Bulianay di ay.
Ayan, so ganito po ito sa Japan guys, ganito sila ka-alerto. Ang daming mga pulis, and then may mga nag-a-assist po talaga para kumbaga pantay yung daan natin na yung kabila mag-go tapos mamaya na naman tayo.
Walang double, walang double lane, double lane.
Ayan. So isa sa dahilan na medyo na traffic talaga tayo. Okay lang po yun guys, basta importante tayo po ay safe sa biyahe. Alright, ayan po. So magtiis-tiis muna kayo dyan. <laughs> Kasi maghintay-hintay muna kayo dahil naranasan din namin yan maghintay kanina. Abang haba na, mas mahaba ang traffic dito ah. No. Ewan ko lang sa likod natin, no.
In three hundred meters, turn right.
Alright, ayan po. Mukhang malapit na tayo. thirteen minutes. Arrival tayo sa Old Town. Ang haba ng traffic, oh.
Ano yung Takayama? Ang Takayama, mga downtown nila dire, wagi ng yelo di mahugos.
No?
Uh,
Hindi na tutuloy yung mga yellow dito, <laughs> guys.
ano, mas matamakan nimo ng snow sa kilid, slide kay na. Labay ka dito.
Right, guys. Uh, palapit na palapit na po tayo sa the Old Town. Alright. And then, kung napansin nyo po, guys, ang mga kabahayan dito, oh, yung snow, ayan, nasa bahay pa rin nila sa gilid. So, delikado po yan, guys. Kailangan talaga ng extra ingat po tayo dyan.
Or
Kasi nga, madulas pa rin po yan. Lalo na sa mga naglalakad, yung sa mga sapatos, yun po. Okay, so ayan guys, ito yung lugar po ng the old town ng Takayama. So maya-maya po is nasa mga ten minutes pa po para makarating po tayo doon mismo.
Gani. Uh,
Alright, and then dito na po tayo guys sa the old town po ng Takayama. Ayan, so parang ano din yata dito eh.
At the light, turn left, then turn left.
Yung mga tindahan dito, bukas pa kasi pa nga five yata, sarado na rin po sila dito. Ayan. So dito guys, pwede na po tayong maglakad-lakad. Yan. Dito natin makikita yung mga kultura po ng mga Hapon, lalo na po sa lugar ng Takayama. Marami rin sila mga ano dito, mga tindahan. Kaya lang yung oras dito, ano eh, sarado ng start yata ng ten to five yata. Yan po. So maraming foreigner po dito ngayon guys, sa naglalakad din po.
Sure jud pwede maagi diri ko ba?
Alright guys, ayan.
ha?
Ayan na po. Nakikita niyo po guys, oh, may mga snow talaga sa gilid.
Pwede jud eh.
May Family Mart. Ayan.
So,
ちゃんとやっぱりけん。これもいいし。
Yan o, marami mga ano dito eh, mga,
Turn left, then you will arrive at your destination.
mga pagkain, oo.
Dire. Mo ni Takayama Old oh.
Bawal ang parking area.
You have arrived.
Doon tayo. Doon tayo.
Okay, wakata. Dan.
So, maghanap tayo ng parking area.
Karon.
Alright guys, ayan, at nakarating na po tayo sa parking area na lang po ang hahanapin ni Kindness. Ayan po, ang ganda ng tulay, oh.
Kani mo ning tulay diri nga famous nila kanang mga kanang pula oh.
Yes.
Mo Takayama nga tulay nga famous.
Ah.
Kita niyo daghang pa picture.
Ayan, may lakad-lakad tayo ngayon dyan.
Ano, I just
Alright guys, at nandito na po kami. So, again, nag-ready-ready muna guys kasi maglakad-lakad tayo kasi nga the old town ng Takayama po. Libot-libutin natin na to. At ano ba yung, ano ba yung, oh yan.
Ready na tayo sa pagkain. Ready na tayo, ready na yung stomach sa pagkain.
Na, na, naunahan na niya ako guys kasi tinatanong ko siya sana kung ano ba yung sadya mo dito?
Pagkain.
Pagkain. <laughs> Pagkain na po yung hinahanap niya dito. Yan, so tikman natin guys ano ba yung mga ano dito.
Di, search mo kung famous nga pagkain.
And then, ayan po. Kasi nga medyo mahaba yung vlog natin dahil natrap po tayo guys sa biyahe. So ayan po yung aking mga binahagi ko po sa inyo. Ayan po. So dito ay nag-ayos muna kami guys. At please po abangan niyo po yung aking mga susunod na ma-upload na videos tungkol po dito sa the old town ng Takayama. Alright, ayan po. At maraming maraming salamat sa panonood guys. To be continued muna tayo guys ha. Ayan. Bye guys! Thank you for watching po. Please po abangan niyo po yung aking susunod na ma-upload po dito.